Tita Cory, may ibinulong kay Paulo Avelino matapos nang ma-meet muli ang couple kahapon. Ito ang sinasabi ng lahat na maging ang mga bosses at botong-boto sa relasyon ng KimPau. Mahalata naman na lumabas sa lumabas na mga video, may pabulong pa kay Paulo Avelino. Masaya niyang niyakap ang dalawa. Ang sarap magmahal kapag alam mo lahat ng mga taong nakapaligid sa iyo ay tanggap at mahal sa kung ano meron kayo. Samantala, kinagiliwan din ang naganap na interview ng couple kahapon kung saan bumanat ang dalawa kung gaano sila kasaya sa kung anong meron sila ngayon. Ilan nga sa ibinahagi ni Kim Chiu na sobrang seryoso at hindi pala imik na tao si Paulo. Maging siya ay nahihiya lumapit dito noong una. Ngunit nang makapagpalagay ng loob, inamin ng aktres na may kakulitan din pala ang aktor. Itinatago lang na hindi lang nakikita ng ibang tao. Dahil sa mga ibinahagi ng aktres, ang lalapad na naman ang mga ngiti ng mga supporters. Ayon nga sa mga komento, kapag talaga sa harap ng kamera, sobrang formal ng KimPau. Ayaw niyang umamin sa kung anong meron sila. Laging safe ang mga sagot, pero mahalata si Kim Chiu kung gaano siya kakomportable kapag kasama si Paulo. Hayaan muna natin sila kung kailan sila aamin. Marami pa silang pagdadaanan. Respeto natin ang kanilang mga kagustuhan. Ayon pa sa isang komento, akin po ay hilig manlinlang. Ang simple mga sagot nila sa mga interview. Halatang scripted at ayaw magpahuli basta-basta. Safe ang relasyon nila. Ilan lang yan sa mga binahaging komento. Ano sa inyo rito? Ano kaya ang ibinulong ni Tita Cory? Totoo kaya?